Mga idol, kakain muna kami eh, ng ano ko. Taberna yung McDo. Yo. Ha? Ano sa akin? Ice cold coffee. May ano ba? Coffee float. Coffee float. Coffee float ten. Okay. Yan. Eh, anong bubok? Yes. Malungkot siya kasi wala yung jowa niya. Hindi daw atin ng ano nila. Miss, ang laki ng cellphone, no? <laughs> Yung cellphone. Adik sa cellphone. Adik sa cellphone. Cellphone, no? Sorry, sorry, sorry. Alright mga idol, nandito ngayon ako sa sa ano sa may award award ceremony ng ano ng panganay ko. Pero diretso graduation na rin to ng mga grade twelve. Siya kasi grade eleven pa lang. Kaya ayan, andyan siya lang ngayon. Ayan, andyan. Ayan. Nice one, idol. Picture, picture kayo. Picture, picture muna kayo. Magsisimula na ba? Magsisimula na? Ah, mga idol, makikita nyo nga pala yung anak ko rin pala, punong abala rin pala rito. Kasi isa rin pala siya sa officers ng ano ng school. Parang officers, student officers para para mag-assist-assist ba, tumulong sa mga teacher. Ayan, makikita nyo, i sa zoom ko kung nasan siya. Ayun, oh, busy rin, busy rin yung anak ko. Parang manang-mana rin kay papa niya na mahilig sa mga ano, kaso siya sa school siya.
Good morning, C I C Ns.
At halos nagsisimula na rin mga idol.
Welcome to our Moving Lab and Dula, your mistress for today. Recognition Day is a culmination of both hard work and effort in one whole year of your studies. It is the day when the learners can say, all is well that I love it. This is the day when the students and their families together with some friends gather and celebrate their success.
Idol.
It is just and proper for us to seek the guidance of our dear Lord. Let's bow down our head and feel the presence of our Almighty Father for the opening prayer to the
Today to celebrate the achievements and growth of our students on this Moving Up and Recognition Day. We thank you for guiding them throughout their journey and for the knowledge and skills they have acquired. We pray for our students as they move up to the next level of their education. Grant them the strength and determination to face new challenges and the wisdom to make good decisions. May they continue to grow in knowledge and understanding.
Ayan o, si nanay oh. Ayan o, nag-aaral pa siya oh. Kaya walang, walang age doesn't matter. Walang, ano, walang age age yan sa pag-aaral. Ayan. Makita niyo yan, si nanay. Ayan o. Ano, ano siya oh.
From grade eleven A B M Math, Cabrera
Nakakuha rin siya ng honor. Ako mga idol, teacher. Nag-aaral pala talaga kaya di ko binidyo kaganina nung sinasabitan siya ng medal. Malaman lamang ko, estudyante rin pala siya. Galing din nun ni nanay, saludo ako sa inyo.
Binalia Daniel J.
Congratulations nga pala sa iyo sa honor student.
Most passionate, most best, most needy.
Ano siya, grade eleven siya. Kala ko anak ko na yung tinawag, Ignacio kasi. Pala oh, pinsan na, pinsan niya. <laughs>
Amador Fe, most active, most respectful, and best.
Ignacio, tatakpan. Ay, sa mga idol oh. Ito may edad na rin oh. Ayun oh, may edad na rin.
Maulion Sofia, most generous, most helpful, best in attendance, best in presentation.
Kita niyo mga idol. Ano na rin, may edad na rin oh. Pero, pero ano, hindi hadlang ang pag-aaral eh, no? Hindi hadlang yung edad sa pag-aaral. Eh, nag-aaral ulit siya. Grade eleven siya mga idol. Ewan ko kung ano yung course kasi yung kukunin niya. Nakakabilib lang din. Ayan yung anak niya na yung naghatid sa kanya sa ano.
L P Martin, most positive, best in general mathematics.
Ayan. Nakita niyo mga idol. Yung mga idol, mga anak na nila, anak na nila yung naghahatid sa kanila sa ano, sa stage. Uh, ayos. Sana ano, ano tawag dito? Yung talagang gusto rin talaga nila makatapos. Iba rin talaga kasi may pinag-aralan mga idol. Kaya sa mga gusto pa rin mag-aral, kahit may edad na kayo, subukan nyo lang kung may mga pangarap pa rin kayo sa buhay. Ocho? Ocho mga idol, kasunod na rin. Ayun yung ano ko. Yes. Mga idol. Bigyan ko siya ng medal. Dami pala nag-aaral. Mga idol. Ayan o. Pag pala, naka-front camera. I-ano muna natin.
Most participative, best in general mathematics, best in statistics and probability, best in oral communication with honors.
Barcelona C. I Most influential, most responsible, most generous, most helpful, most cooperative, best learning math science, best creative writing, best discussion, best By D S L P, most creative and with honor. Caruso James T, most helpful and with honor.
Ako, hindi na natulog yan. <laughs> Hindi na natulog yun. Oh, pwede na po yan. Mga classmate siya. Lahat to classmate mo, nasa likod. Hanggang doon sa dulo na yun. Ay, iba na yung kalahati niya. Ayun o, yun o. Nice one. Shoutout sa inyo mga idol. <laughs>
Sabal Shane Jory R, most attentive and with honor.
Kaya malapit na tayo. Malapit na kami. Ayan na. Sabi nung anak ko, ano, tatlo lang daw yung matatanggap niyang award.
Malagueño, Jamaica, and most neat and clean and with honor. Alimpulos Kelly Shane L, most behaved and with honor.
Ayun o, kasunod na kami. Alright. Ayun si ma'am. Shoutout ma'am. Next na tayo.
Acedera Jason A, most courteous and with honor.
Ayun o, gaganda pala ng teacher dito. Mas maganda pa yung mga teacher ah. Ayun o, maganda po si ma'am oh. Ayun o, shoutout. Yes, ma'am. Ayun o. What? Next tayo. Ang gaganda ng mga teacher pala rito. Shoutout, ma'am. Yun o.
Magallanes, Mark Anthony S, most neat, most punctual, with honor.
Kaya pala namimili yung mga ano rito, estudyante mag-aaral. Maganda yung mga teacher. <laughs> Alright. Akit na? Ah, akit na. Akit na kami mga idol, finally.
Met R J P, most cooperative and with honor. Ignacio Wilson D, most improved, best in Earth and Life Science, with honors.
Ayun o. Ayun na, sabi ko na. Alright. Hawak na. Yun o. Hawak mo na.
Ay, salamat po.
Ah, ito.
Apuesta Princess League A, Most Disciplined, Best in Contemporary Art, and with honor.
Okay, salamat po, ma'am. Salamat po. Salamat po. Ako yung nag <laughs> ako yung kumamay. Ayun oh. Award na ka na ko. Ate nga. William, pati nga. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh, si sir oh. Oh, sir. Shout out kay sir, ayun oh. Shout out kay sir.
Division Efficiency, Most Influential, and with high honor.
Picture nga.